Isa sa pinakamainit na hunk sa Viva Max ngayon ay si J D Aguas dahil sa kanyang natural na kapugian. Pero alam niyo bang minsan siyang nabudol ng isang sikat na beking TikToker? Kilalanin ang binatang ito at alamin ang kanyang nakakaintrigang karanasan. Dito lang yan kung saan nagsisiksikan ng mga wild at guafu. W T F U! O, ikaw ay galing teatro. O, galing ka. Ngayon, nasa Viva Max ka.
Opo.
Nakailang bakla ka na?
Ba
<laughs> Bakit? O.
Wala po.
Ay, naku, napaisip.
Pero meron, eto po, ah, sasabihin ko.
Oh, oh.
Parang may nag-offer sa akin na po ako sa, pwede po sabihin?
Oh. Oh, go. Sinabi mo na eh.
<laughs> Kakat na.
<laughs> Okay lang yun. Oh, go. Oh.
Parang mag-call po ako sa camera.
Oh.
Tapos para papanoorin niya po, tapos in-offer niya one hundred fifty thousand.
Oh. So, syempre, ginawa mo.
Asa, oh, ginawa ko po talaga. Tapos, nung ano na, nung ginawa ko na po, wala siya, hindi siya nagpakita. TikTokeris po yun ah. Feeling ko kilala niyo po eh.
Ah, talaga?
Oo po.
Libreng mapapanood ang ilan sa mga uncut episodes ng W T F U. Mag-sign up lang gamit ang link sa description box. Hello, this is Mister Fu at ito ang W T F U at makakasama natin ngayon si J D Santa Maria. Charot.
<laughs>
<laughs> Kilala mo si Jodi Santa Maria?
Opo.
Oo naman.
Opo, kilala ko.
At si J D, naku, wala na akong kilala ibang J D. J D. <laughs> Hindi, si J D Aguas.
<laughs>
Ayan. Hello naman sa'yo, J D Aguas.
Hello po.
Si J D Aguas po ay uh, nagtitinda ng...
Hello po.
Charot lang.
<laughs>
<laughs> Ay, hindi ah. Nakakailang Viva Max na yan. So, ilang kangkang ka na doon? Charot.
Anim na movies.
<laughs> Naka-anim ka na.
Opo.
Ah, talaga sa Viva Max.
Opo.
So, ang eksena mo dyan sa babae.
Opo.
Meron ka na eksena sa lalaki?
Wala pa.
Wala pa.
Pero may upcoming po ako.
Oh. Sa lalaki.
B L. Opo, B L.
Ah, talaga. B L. Viva din.
Viva Max po.
Viva Max din. Ah.
Under Idea First.
Idea First. Kay, uh, Idea First.
Direk Ivan.
Iba pala yun. Ah, okay.
Payawan.
Oh, sige. Ah, okay. Ah, oh, so buti okay lang sa iyo yung mga ganon.
Okay na naman po kasi da- galing po akong teatro eh. Kaya
Ah, oo nga. Oo. Galing kang teatro, so sanay ka naman sa mga pakita ng puwet.
Opo, opo.
Ah, eh, pakita ng harap.
<laughs> Eh, kung, kung kailangan po.
Pwede. Ah, kung kailangan. Alam mo ba na sa show naming ito, eh kailangan ng frontal nudity.
Papang.
<laughs>
<laughs>
Bilang sinasabi mo naman na payag ka at okay lang sa'yo at galing ka namang teatro, yan po ang una namin pasabog sa episode na ito. May frontal nudity po si <laughs> J D Aguas.
<laughs>
Pero di mo pa na-try?
Hindi pa, hindi. Puro may ano po.
Oh. Puro puwet lang.
Puwet lang.
Ah, talaga. Tsaka, ah, ilang taon na si J D?
twenty-three years old.
twenty-three years old. Nako, fresh na fresh. Kaya pala, ano, uh, willing, oo, na magpaputok. Magpaputok!
<laughs>
<laughs> Mga ilang putok?
Mga unli. Un-
Only putok. O, sige. Okay. Ah, ikaw ay nagtapos ng pag-aaral.
yes po.
Anong uh, itinapos mo?
B S Radiologic Technology.
Ano yun? Radio? Ano?
Radiologic Technology. Pre-med po siya.
Ah, pre-med. Radio.
Oo.
Ano yan? Yung mga x-ray? Ganyan.
X-ray, nuclear medicine, ultrasounds.
Ah. Ah. Bakit yan ang kinuha mong kurso?
Kami po yun. Yung tatay ko kasi nurse po. So, opo.
Hanggang ngayon? Ah, nurse yung tatay mo.
Nurse po yung tatay ko.
Okay.
Ka.
Tapos, ah, kinuha mo yan dahil ah, magdodoktor ka ba o magno-nurse ka?
Gusto po kasi ng nanay ko dati na magdoktor. Kahit naman po ako nung bata ako, pangarap ko na maging doktor.
Hmm.
Kaso nung nalaman ko yung <laughs> mga pinag-aralan ko pa lang sa college, parang hindi kakayanin ng utak ko. <laughs>
Ah, para na-stress ka na.
Uh,
Pero natapos mo yung course mo na yan.
opo, nat- na-practice ko nung internship.
Na-practice mo yan.
Pero af- right after nung graduate ako, nag-audition na ako ng theaters.
Ah.
Kay Joey Paras.
Ah, so nag...
Wow!
Oh, ay, si Direk Joey Paras. O, senior ko yan sa U S T, Sumalangit Nawa.
Ah, oo.
O, magaling na artista at magaling na direktor.
Ang galing po yun.
Ah, so, uh, na, na, naging under ka ni Direk Joey Paras.
Yes po.
Ah, okay. After nun, nung nawala siya,
Um, nung nawala na po siya is nag-audition po ako kay Direk Vince Tañada.
Vince,
Wow!
oh, the controversial <laughs> Vince Tañada. Oh, sinama ka ba niya sa FAMAS?
Yes po. Nung last year po na ano, nung nanalo po siya.
Ah, sinama ka. Ah, oo.
Pero this year po wala na po ako kasi sa group nila.
Ah, how true, ikaw ang nagtago kay Eva Darren.
Ay, hindi po.
<laughs> Kaya hindi siya mahanap ng staff doon sa upuan. <laughs> Dahil ano, itinago mo siya sa mata ng produksyon. Charot lang.
<laughs>
<laughs> Nako, hello po kay Miss Eva Darren.
Hello po.
<laughs> Hindi, ah, okay. Ah, okay. So, nagta- so active ka pa rin sa pagtateatro?
Ah, ngayon po wala na po ako sa P S F kila Direk Vince, wala na.
Ah, wala ka na kay Direk Vince.
Kasi po under na po ako sa Viva.
Ah, ah nag-Viva Max ka na. Paano ka naman napunta sa Viva Max? Nag-audition din?
Ah, na-discover po ako ni Direk Bobby Bonifacio.
Mm-hmm.
Yung director po siya sa Viva. Then, Ah, nilagay niya po ako kay Mama Mark Grabador.
Okay. So, yun yung nag- nag-handle sa'yo.
Opo. Pero si Direk Bobby po, supposedly siya po yung first director ko sa Viva Max.
Ah. Buti napapayag ka. Although alam ko naman sa iba, syempre ang approach sa teatro at saka iba rin sa pelikula.
Opo. Opo.
Lalo na sa pelikula, naka-record dyan sa teatro, bawal ang video, bawal ang camera, di ba?
Opo. Opo.
Pero paano ka napapayag na mag-Viva Max ka at lead roles ito? So syempre, ang dami mo ngang ano, uh, sex scenes.
Kangkang.
Oh.
Opo. As kasi sa teatro naman po, ah, nag-aano na kami dun, eh, parang may mga ah, play po kaming ginagawa sa black box lang na medyo nagnu-nude na rin kami tas dim lights.
Hmm. Ah.
So, parang sa'kin, nakikita ko kasi yung trabaho ko na hindi lang basta ako naghuhubad.
Oh. So, yan talaga ang gusto mong career, mag-artista.
Gus opo, gusto ko.
Ah, anong klaseng artista? Kung ikaw ang masusunod, anong genre? Action, comedy, ah, drama,
Gusto ko talaga gumawa ng thriller, horror.
horror? O kaya mga thriller na killer, mga ganyan.
Oo, serial killer, oo, gano'n.
Killer ka, serial killer, ah, mga murder camerot.
Opo, gano'n yung talagang pangarap ko na magawang na may action, gano'n.
Ah, ah, ganyan. Ah, okay. Pero sa'yo, syempre, ilang nakailang ka na? Anim sa Viva Max?
Anim po.
Anong preparation mo bago ka sumalang sa isang maselang eksena kasama ng isang babae?
Number one na diyan yung hygiene siyempre.
Ah, okay.
Hygiene, tapos yung siyempre dapat ano ka, um, alam mo yung restriction ng leading lady mo.
Oh.
Tapos siyempre ako yung sa sarili ko naman yung internalization ng character ko, kung paano ba makikipag-sex scene yung character ko.
Correct.
Kasi iba-iba po yan, eh, hindi hindi kada sex scene lang feeling mo magka magse-sex scene lang kayo, hindi gano'n.
Oo.
Parang kada kung ano yung hinihingi sa eksena, yun yung gagawin ko po.
Correct. Nagre-rehearse ba kayo before you roll?
Meron po, choreograph po siya yung mga sex scenes namin, choreograph.
Oo. Di numero?
Opo, meron po meron naman la yung last ko pong ginawa si Direk Dado, parang binigyan niya po kaming free will. So, parang in-instruct niya lang, "Eto yung gagawin niyo, eto yung mga camera niyo, so kayong bahala kung ano yung ano niyo, basta ito yung hinihingi ng eksena."
Ah.
So yun, parang minsan opo, maganda din po yun kasi parang di kami nalimitahan sa gagawin namin.
Ah. Free-flowing. May kilala kasi akong director, di numero. One, two, three.
Opo.
So, nasa memorya nyo na yon kung ano yung one, kung ano yung two, ano yung three.
Yung first kong film po, si Direk Carlo Obispo.
Hmm, ganon.
Gano'n po siya.
Ah, nakailang girlfriend ka na ba?
Yung serious po. Apat.
Apat. Oh. Paano ba magmahal ang isang J D?
Ah. Baliw, eh.
Ah, baliw-baliwan.
Parang 'pag nagmahal po po kasi ako, sobra-sobra.
Hmm.
Seloso, ah, bibigay lahat. Si ngayon po siyempre gusto ko oo, binubuhos lahat.
Ah. Binubuhos lahat. Mga ilang kutsara.
Mga lima. <laughs> <laughs>
<laughs> Oh, tapos?
Tas yun, parang gusto ko lagi napapasaya ko siya. Mahilig po kasi akong mag-surprise ng babae, talagang binibigay ko yung
Ah, masyado kang ano, oh, ah, tawag dito, mag-gimmick, ganyan, romantic.
serbisyo ba, oo, gano'n.
Oh, ikaw ay galing teatro. Oh, galing ka, ngayon nasa Viva Max ka.
Opo.
Nakailang bakla ka na?
Ba
<laughs> Bakit? Oh.
Wala po.
Ay, naku, napaisip.
Pero meron eto po, ah, sasabihin ko.
Oh, oh, oh.
Parang may nag-offer sa'kin na mag po ako sa pwede ba sabihin?
Oh. Oh, go. Sinabi mo na eh.
<chuckles> Ka-cut na.
<laughs> Okay lang yun. Oh, go. Oh.
Parang mag po ako sa camera.
Oh.
Tapos para papanoorin niya po tapos inoffer niya one hundred fifty thousand.
Oh. So, syempre, ginawa mo.
Tapos sabi oo, ginawa ko po talaga.
Hoy, bongga.
Sabi ko siyempre hindi naman po sa pang-ano, kailangan din ng pera, 'di ba?
Oh. Oh.
Parang sabi ko, one hundred fifty thousand yun, ah.
Oh.
Tapos nung ano na, nung ginawa ko na po, wala siya, hindi siya nagpakita. TikTokerist po yun, ah, feeling ko kilala niyo po, eh.
Ah, talaga?
Opo.
Teka lang, na-send mo yung video sa kanya?
Video call lang po siya, tas siya po parang hindi siya nagpakita.
Ah, so live video call.
Opo, tapos feeling ko hindi niya na-record kasi pinapaulit niya sa'kin.
Ah.
Tas ayoko na po kasi hindi niya po "Send niyo muna yung pera," sabi ko. "Send mo muna yung pera bago bago ko ulitin," sabi ko.
So, nabudol ka?
Opo, parang gano'n. Tas ang ginawa po namin ng manager ko, pumunta kami ng N B I.
Oh.
Tas ni-report po namin yun as hindi ko alam paano yung ano yung kaso na yun, eh.
Teka lang, ah, syempre bading to.
Opo.
Oh, ay ganun mo. Takpan mo yung bibig mo, sabihin mo kung sino. Para mabilib.
Yung ano, yung username lang niya po alam.
Ganito, takpan, takpan mo. Ah. Ano? Di, i, i, ano mo, sabihin mo. Ha? Ah, hindi ko kilala. <laughs>
<chuckles> Yung nag-aano po siya ng mga yung content niya nag-aano ng mga bata sa TikTok.
Ano, okay. Oh, so, so in short, napanood ka niya, pero hindi, bakit hindi ka humingi ng down payment?
Oh, hindi na po. Ayun nga, eh. Kung ano
On, so, okay. Halimbawa, magbibigay ng down payment, kasi nabudol ka na dyan.
Oo, parang ayoko na.
Oh, ah, ah. O, paano ngayon kung may mag-request ulit, pero meron namang initial na ano, down payment.
Down payment?
So, ano sinabi? one hundred fifty ba to?
Opo, one hundred fifty.
Oh, eh, bawasan natin. Oh, gawin natin ano, fifty thousand lang. Pero, biglang nag-GCash ng twenty-five thousand initial. Tapos, pagtapos na yung video, isi-send niya yung twenty-five. Go, G.
Siguro hindi na 'pag na 'pag gano'n.
So, balik tayo sa one fifty.
Hmm, dapat one fifty.
<laughs> Oh, so ibig sabihin, seventy-five thousand sinend.
Send mo
Binank transfer. Oh, go na.
Hmm.
Yung seventy, ha?
Oo, G na yun, G.
Ah, G na. Oh, tapos yung seventy-five after the actual video.
Oo, ga Oo, oo.
G. Ah, oh, dahil dyan.
<chuckles>
Oo. <laughs> May surprise kami sa'yo. Merong at apat na bakla na nandito sa labas ng lalabas ng kortina, sila ang maghahati-hati doon sa one fifty.
<laughs>
<laughs> Game ka na ba?
<chuckles> Game, sige.
<laughs>
<laughs>
So, teka lang. Yan lang ba yung video mo? Hindi, hindi naman yan na-record. Sabi mo, well, we don't know.
Hmm, hindi.
Pero meron ka ba na mga feeling mo, na mga video na oh, na pwedeng ano, pwedeng ikalat or kumalat na video?
Nag-leak? Yun lang yung kinakatakot ko po, yung baka nare na-screen record niya.
Hindi, etong si Tik, etong nagti-TikTok.
Yung ti oo.
Hindi, sa ibang pagkakataon.
Wala po, yun lang.
Aba, uh, intimate moments nyo ng jowa mo or may sinend ka sa isang jowa or sa isang bading na video.
Wala.
Sigurado ka.
Nandun lang sa phone ko yung
Ayan na, patingin ng phone.
<laughs>
Patingin. Pat <laughs> Kailangan natin ng Exhibit A tsaka Exhibit B.
Joke lang. Joke lang po. <chuckles>
Oh. Ah, talaga. Pero ano, wala mga video sa sinisend?
Wala.
Sa ano hindi mo makakalimutan na offer ng bading maliban dyan sa nabudol ka?
May mga nagcha-chat-chat po lalo nung nag-Vivamax na ako.
Mm.
May mga nagcha-chat na niyaya akong mag-dinner, mag ganyan, may may-ari ng mga pageant na ano dito sa Manila.
Mm. Ah. So nakailang ka?
Hindi po ako sumasama, natatakot po ako.
Ah. Bakit ang pangit ni kasi? <laughs> Bakit ka natakot kasi kay papangit nila?
<laughs>
Ano? <laughs> Grabe.
<laughs>
<laughs> Mukha bang aswang para makatakutan mo sila?
Hindi po, baka siyempre po natatakot na po ako na baka ganun yung mangyari sa'kin ulit, yung na-trauma na rin po kasi ako.
Oh. Ah. Ah, eh kasi naman patanga-tanga ka rin eh.
Oo nga, eh. Tama naman.
<laughs> At ano, oo eh, meron may katangahan.
Dapat nagpa-down muna ako.
Oo, nagpa-down ka. Tsaka one hundred fifty thousand na pinag-uusapan eh.
Sayang yun, eh.
O, diba? Dapat nagpa-down payment ka man lang. O, kahit na nga sabihin mo,
Hindi ko po kasi alam yung kalakaran dati, eh.
ah, naku, dapat tinawagan mo ko. Dapat ka pina-check mo muna sa akin yung video.
<laughs>
Dapat ka na, Sir Fu, eh, ganito mo ba ang gagawin?
<laughs>
Ganon!
<laughs>
<laughs> Para, para naayos natin. Oo. So, lesson learned.
Oo nga po, eh. Lesson learned.
Oo. So, wag ka na nga basta-basta papaniwala sa mga bakla, lalo na kung kepapangit.
Mm. <laughs>
<laughs> Charot lang. <laughs> Da.
Totoo naman po.
Oh.
<chuckles>
<laughs> Okay. O, pero willing siya, basta ang range one fifty. Oh, yan ang, yan ang talaga ang sinasabi niya.
<laughs> Tsaka down payment muna po 'no?
Tsaka down payment. Oh, dapat fifty percent.
Totoo.
At least, diba? Oh, siguro papayag na rin ako kahit thirty percent. Oh, hayaan mo na.
Mm.
At least hindi ka nalugi.
Hindi na.
Oh, diba? Kahit papaano, hindi naman nasayang yung pinutok mo.
Mm, hindi po.
Oh, diba?
<chuckles>
Oh, dahil dyan, sagutin mo na itong mga katanungan, ha?
Okey po.
Okay. Briefs, boxers, o wala?
Sa bahay talaga hindi ako nagbi-brief, since nung high school ako.
Okay.
Pero 'pag may mga kunwari mga lalabas siyempre nakakahiya naman minsan makikita nila naka-ano, naka kaya ngayon naka-boxers, boxers lang po talaga ako, ta's walang brief.
Ah. Ah. Ay, ano naman? Ah, okay. Sa mga eksena, syempre walang briefs.
Ah, wala, wala po.
So, plaster lang.
Opo.
Sino naglalagay ng plaster?
Kami po.
Ah.
Minsan ako nagpapatulong po ako sa mga wardrobe.
Ay, nang ano, palagay. O, dahil dyan.
Pinapa-check ko.
Hindi, sila yung magkakabit na gano'n, maglalagay.
Hindi po, pinapa-check ko, "Okey na po ba 'to?" Kasi babae po yung mga wardrobe namin.
Ah. Ah, para-paraan.
<chuckles> Matatanda na po yun, may mga anak na.
Oh. May nati... Ha? Eh ano naman?
<laughs>
Nakipagrelasyon ka na ba sa bading?
Hindi pa.
Ah, pero bukas ba ang puso mo na makipagrelasyon?
Hindi ko po alam, eh.
Ay, eh kung bibigyan ka ng one hundred fifty, ay, nako.
Oo.
Gina ka agad.
<laughs> Mukhang pera.
Ang mahal naman ng one hundred fifty.
<laughs> Ah, mahal po ba yun?
Oo, masyadong ma- one hundred fifty, pero siguro mga i-divide natin sa, ayan, mga one year to pay.
<chuckles> <chuckles> One year. One year to pay.
So parang pumapatak lang lang less than ano, hindi. Kasi one hundred twenty thousand na isang taon eh.
Oo.
Oh, so parang more than ten thousand a month.
Ten thousand a month,
Oh. Pero kanya ka lang, payag ka. Pero sagot naman niya lahat. Meron ka lang budget na ten thousand something or palagay mo na mga twelve.
Allowance, gano'n.
Oh. Tapos, sagot naman niya lahat. Ba, uh, ko, bahay, kotse, or ano, pagkain.
Condo, kotse. P A. <chuckles> Lahat.
Oo. Wow, G.
Pwede na yun.
Ah, pwede.
<laughs> Ang hirap ng buhay ngayon, eh.
<laughs> Madali ang madaling kausap. Nako, teka lang.
<laughs>
May budget ba tayo direct ng ganon?
<laughs>
Teka lang. Wa- Hindi na kami magbabayad ng P A mo, no? Ikaw na magbayad ng P A mo.
<laughs>
Kunin mo sa T F mo sa Viva Max, no? Siguro pwede na... Con, may condo kami. Meron kaming ano, may condo.
Ah, may condo?
Pwede.
<laughs>
May extra condo si Direk. O, tapos ano, ten thousand. Ano, pwede, nako.
<laughs> Ang mahal, parang namama <laughs> Dati po, ngayon kailangan ko na nga bumalik, eh.
Mala-, mukhang malakas ka kumain eh. <laughs> Mukhang malakas ka kumain. Nag-gym ka ba? O, tina, o, sige, wag mo ka nang mag-gym kasi pati supplement mo, sasagutin ko pa. O, wag na, pangkain na lang, pero mukhang malakas kumain to.
<laughs>
<laughs> Yes or no, nakiliti ka na ba ng bading?
Nakiliti?
Hmm.
Hmm, hindi pa.
Ay, nako, nag-e-edit.
Nag-e-edit.
Oo, editor din po siya. <laughs>
<laughs>
Yes or no? Naging baby ka na ba ng bading?
Baby, oh, baby ako ng mga bading sa shoot eh.
Ah, so baby ka. Bini-baby, baby.
Mm, baby boy nila ako.
Baby boy ang tawag sa'yo.
Oo.
Oh. So, bilang baby ka ng bading, dumede ka na.
Mm. <laughs>
Monay, pandesal o hotdog?
Hotdog.
Ay, ayan na. Dahil dyan.
<chuckles> Hotdog.
Hubarin mo na yung shirt mo, yung sapatos mo, tsaka yung pants. Para ano, sanay na sanay ka na maghubad.
Sapatos.
Nagpapacheck ka nga ng plaster. Oh.
<chuckles>
Sa camera. Huwag ka masyado lumayo sa camera. Ayan. Dito ka sa camera ni Direk. Ayan. Ay.
Pero parang taba ako ngayon.
Okay lang yan. May market yan ganyan. Tsaka hindi ka naman mataba. Oh, hindi naman. Oh, dahil dyan ay maraming salamat naman. Pwede mo na silang i-invite sa iyong mga social media accounts.
Thank you po. Um, in-invite ko kayo na i-follow ako sa social media account ko sa TikTok, sa I G, sa Facebook, at sa Twitter, J D Aguas lahat yun. J D Aguas.
Ayan, maraming salamat at good luck naman sa iyo. Dahil dyan, maraming salamat po sa inyong lahat. Huwag kakalimutan mag-subscribe sa W T F U sa YouTube, Facebook, Patreon, at syempre sa channel fu dot com.
Thank you po.
This is Mister Fu, Maganon! Libreng mapapanood ang ilan sa mga uncut episodes ng W T F U. Mag-sign up lang gamit ang link sa description box.